So, dito na yung delivery natin, guys. Ayan lang po lahat ng hinatid niya. Bali, 9 boxes. Ayan, 9 boxes. Ang total ng binayaran ko ay 9,555. And meron akong pull out. Ibig sabihin ng pull out, yung namali ng deliver, dapat Emperador 750 ml yan. Ang dumating sa akin ay 500 ml. So, dahil bayad ko na yan, ang mangyayari dyan, yung halagang binayad ko ay ibabalik nila sa Grow Coins.
Isa lang no, ma'am.
Ano yan? Pipirmahan ko?
Hindi na, ma'am.
Hindi Oo.
Isa lang, no?
Ayun na yun. Okay na yun, Chard? Thank you. So, ayan yan, diba? Magkano lang? Ba't ang konti lang yan, pero umabot yan ng 9,555. Thank you so much, girls. Buksan natin kung ano yun. Tsaka ba't ang mahal? <laughs> Ayan, dalawang rim lang. Bali, tatlong rim pala. Guys, eto na, pumasok na kaagad. Ngayong alauna, baga, ang bilis lang. Pagkuha nung wrong items, ayan, wrong product order, bumalik na yung amount na binayaran ko, 1,410. Today po yan ha, January 13, 2024. So, oras lang, siguro na-report ng shipper na na-pick up na nila yung wrong item. Kaya, yung amount na binayad ko, bumalik na sa Grow Coins. Ang isa sa technique para mabenta kaagad yung mga pinamili nyo ay i-display nyo kaagad yan. Kasi minsan, ang nangyayari, pag alam nyo na doon nakalagay yung products na yon, tas nakita nyo na walang stocks, sasabihin niya sa customer ay wala. O di kaya naman yung customer, titingin lang yan, sisilip kung may paninda ka ba. Kapag wala silang nakita na may paninda kang ganyan, aalis yan at hindi magtatanong. So much better na yung pinamili nyo ay i-display nyo kaagad para nakikita ng mga customer yung hindi na nagtatanong na meron ba kayong ganito, meron ba kayong ganyan. Para pag nakita nila, automatic, ang sasabihin na lang nila ay pabili po, Ate Yvonne. O, diba? So, benta ka na lang ng benta. At isa pa, lalo na kapag yung store mo ay sobrang busy at maliit lang yung space mo, kailangan talaga display mo kaagad para hindi ka nagtitinikling dyan pagdating ng rush hour. Para dampot ka na lang ng dampot kung ano yung bibilihin ng customer kung saan man siya nakalagay at walang nakaharang sa daanan mo ng mga paninda na hindi pa nadi-display. At isa pa, ito din yung maganda pagka namili ka at nag-display ka kaagad kasi makikita mo kaagad kung may kulang ba, kung may damage doon sa pinamili mo. Kasi pag may damage, syempre mababalik mo siya kaagad. Kung may kulang naman, hindi ka malulugi kasi nga na-check mo kaagad na kulang at pwede mo kaagad ito i-report.
Katulad yung nangyari sa akin, na-check ko kaagad and ang bilis lang din naman, nabalik din kaagad yung Grow Coins ko. And nakita ko na mali nga yung dumating. Instead na dalawang 750 ml na Emperador, dalawang box, ang isa po ay 500 ml. So na-report ko kaagad within 24 hours, kaya po na-accommodate ako. Yung iba kasi sa sobrang busy, hindi naman natin maiwasan, 'di ba? Na wala tayong katulong, wala tayong tindera, tayo-tayo lang. So, hindi agad natin nadi-display sa sobrang busy nga natin sa tindahan. Kaya nangyayari, lumagpas na ng 24 hours bago natin napansin. Eh, meron nga silang rules na kailangan ma-report natin agad ito. So, minsan hindi na napapansin. So, baga, sunod lang talaga tayo sa rules. So, ayan, bilang tindera, kapag mag-isa ka lang, ikaw na yung nagde-display, ikaw yung nagtitinda, ikaw lahat. Hindi porket ikaw may-ari ng tindahan ay pahayahay ka na. Ikaw nga may-ari, ikaw nga lahat ng gumagawa eh. <laughs> Ikaw na kargador, ikaw yung nagka-cashier, lahat, mga online transaction mo, ikaw. So, dapat flexible ka talaga at dapat kabisado mo din yung presyo para habang bumibili si customer, na-add mo na agad sa utak mo, nakapag-multiply ka na sa utak mo, hindi mo na kailangan magka-calcu-calcu pa kasi syempre, abala yun eh. Yun yung nagpapatagal din. E paano pag napilahan ka na dyan? Kailangan nagto-total ka na rin sa isip mo. Kaya importante, kabisado mo din yung mga presyo ng paninda mo. At syempre, habang nagde-display ka dyan, check mo na din yung resibo. Kung tama ba, kung may tumaas ba. Syempre, pag tumaas, kailangan mo din mag-adjust ng price. Kasi yung malalaking kumpanya nga na ang daming mga stocks niya na nabebenta araw-araw, nagtataas nga sila ng presyo kahit centavos lang. Paano tayo na maliit lang, 'di ba? So, kailangan din nating magtaas dahil nagtitinda tayo para sa pamilya natin, para kumita tayo. Hindi tayo nagtitinda para mag-charity at mapagod lang. So, yun yung sa akin. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Patuloy na nakasubaybay sa YouTube channel ko at sa Facebook ko po, sa Yvonne Bautista. Meron po akong bago, ang ShopWithYvonne. Live streamer na po ako ngayon sa Shopee. So, nagla-live ako sa Shopee. Ayan, follow nyo po ako sa YouTube channel ko, ShopWithYvonne, at sa Facebook page ko din na ShopWithYvonne. Naka-public po yun, pwede kayong mag-comment doon. At para ma-notify po kayo every time na magla-live ako sa Shopee kasi naka 70% off pa rin po, cap at 60 as of now, at free shipping. Malaking tulong po yan. Ako na po yung nagsasabi sa inyo, minsan mas mura po na mamili tayo sa online, lalo na sa Shopee na free shipping at may 70% off discount. Bakit?
Kasi, imagine mo kung mamimili ka, makikipagsiksikan ka sa Divisoria. Tas kung ang layo mo sa Divisoria, napakamahal po ng pamasahe, napagod ka pa, at kung wala kang kapalitan, magsasarado ka ng tindahan. Dito, manood ka lang ng live ko. Ayan, marami akong mga products na nasa orange basket ko na pangtinda. At syempre, pang personal use din natin kasi hindi naman pwedeng porke tindera tayo, ipabayaan na natin yung sarili natin. Ayan, so, tsaka mas mura sa Shopee and quality din naman yung mga paninda nila. For example, sa Volts products po, yung 99 pesos. Dahil ni-live ko siya, 39 pesos na lang po. And may promo tayo ngayon, may free na keychain at o di kaya ang ating cellphone accessories. Ayan, so ano pang inaantay nyo? Follow nyo na po ako sa Shopee, Shop with Yvonne, Facebook and YouTube, Shop with Yvonne, at sa TikTok na din, Shop with Yvonne. Kasama ko kayo, Shop <laughs> with Yvonne. Follow na po kayo, meron tayong 70% off discount. May mga freebies po sa Volts products. Available pa din po ang free ng ating 2024 calendar sa ating Toy Pads bundle of 5, 335 na lang po kay